Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng 9 araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya. Ito ang susi para makamit ninyo ang imposibleng akala ninyo ay hindi kailanman mangyayari. Ang kapangyarihan ng Ave Maria na ipinagkaloob mismo ng ating mahal na ina ay magbubukas ng mga pinto na matagal nang sarado. Handa na ba kayong masaksihan ang himala? Pakinggan niyong mabuti ang bawat salita dahil para ito sa inyong lahat. Kayo ay makakatanggap ng biyaya na hindi niyo inaasahan. Ito ay para sa lahat ng nanonood, lalo na sa mga patuloy na naghahanap ng kasagutan, ng kagalingan, ng kapayapaan. Ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng isang bagong simula, isang liwanag sa dilim ng inyong mga pagsubok. Nakikita ko na kayo na nahihirapan sa sakit, kayo na labis na nanghihina dahil sa karamdaman, ay makakaranas ng pambihirang kagalingan. Lahat ng nawala ng trabaho, ang inyong mga pintuan ng oportunidad ay muling magbubukas. Sino mang hindi makatulog sa problema, ang inyong isip at puso ay bibigyan ng kapayapaan na higit pa sa inyong pangunawa. At lahat ng dumaan sa pagsubok, maging ito ay sa pamilya, pinansyal, o personal na pakikibaka, ay makakaranas ng pagbabago na magpapalakas sa inyong pananampalataya. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa Mateo 7:7, "Humiling kayo, at kayo'y bibigyan, humanap kayo, at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo, at kayo'y pagbubuksan." Ngayon, tayo ay humihiling sa mahal na Birhen ng Lourdes, na ating tagapamagitan kay Jesus, na ipamagitan tayo sa kanyang anak upang ang ating mga panalangin ay marinig at masagot. Ang mga himala ay nagpapatunay na ang pananampalataya ay kayang ilipat ang mga bundok. Sa Lourdes ay nalaman ng buong mundo ang kapangyarihan ng pagpapakita ng mahal na Birhen kay Santa Bernadette. Isang simpleng dalagita na sa kabila ng kahirapan at karamdaman ay naging instrumento ng Diyos. Hindi siya nagtago, hindi siya nag-alinlangan. Sumunod lamang siya sa gabay ng Birhen, at dahil dito, milyon-milyon ang natulungan. Mga tapat na deboto tulad ninyo, binabasa ko ang bawat comment nina Maria, Jose, Ana, at bawat pangalan na inyong isinusulat. Nakikita ko ang inyong mga pinagdaraanan. Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, naghahangad ng kalutasan sa inyong mga suliranin. Kayo na palaging nagko-comment dito, na patuloy na naniniwala at sumasama sa ating panalangin, magbabago ang inyong buhay. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood na may buong pusong maniniwala at magdarasal kasama ako. Ang inyong pananampalataya ang susi, at ang inyong pagtitiyaga sa pagdarasal ng Ave Maria ang magbubukas ng mga pintuan ng langit. Ang mga santo ay nagsasabi na ang pagdarasal ng Rosaryo, at partikular na ang Ave Maria, ay parang pag-akyat sa langit sa pamamagitan ng hagdan. Si San Luis de Montfort, isang dakilang deboto ng mahal na ina, ay nagturo ng malalim na pagmamahal at paglilingkod sa Birhen Maria.
Sa kanyang mga isinulat, itinuro niya kung paano ang pagdarasal ng Rosaryo ay isang makapangyarihang sandata laban sa kasamaan at isang mabisang paraan upang lumapit kay Jesus sa pamamagitan ni Maria. Ang Papa ay nagturo na ang pagdarasal ng Rosaryo ay isang buod ng Ebanghelyo na naglalapit sa atin sa mga misteryo ng buhay ni Kristo. Ngayon, ating pagnilayan ang ating pananampalataya. Sa panahong puno ng pagsubok at kawalang katiyakan, paano natin mapapanatili ang ating pag-asa? Ang pananampalatayang Katoliko ay nagbibigay sa atin ng pundasyon, isang sandigan na hindi matitinag. Ang pagdarasal ay hindi lamang paghingi ng tulong, ito ay isang pakikipag-ugnayan sa Diyos, isang pagpapahayag ng pagmamahal at pagtitiwala. Sa modernong panahon, maraming pagkalito, maraming kabi-kabilang problema. Ang mga pagsubok sa kalusugan, ang kawalan ng trabaho, ang mga sirang pamilya, ang kalungkutan, at ang takot sa kinabukasan, lahat ng ito ay nagdudulot ng matinding pasakit. Ang Ave Maria ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sa bawat pagbigkas ng Santa Maria, Ina ng Diyos, ipinapahayag natin ang ating pag-asa sa kanyang pagpapamagitan. Ito ay isang panalangin na nagbubuklod sa atin sa kapangyarihan ng langit. Si Santa Bernadette ay nagturo sa atin ng isang mahalagang aral, ang kababaang loob at pagsunod. Nang hilingin ng Birhen Maria na maghukay siya ng bukal, sumunod siya kahit na walang nakikitang tubig. At sa kanyang pagsunod, sumibol ang bukal ng Lourdes na nagdulot ng libu-libong himala. Tulad ni Santa Bernadette, kailangan nating maging mapagpakumbaba at sumunod sa inspirasyon na ibinibigay sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ang pagdarasal ng Ave Maria ay hindi lamang pag-uulit ng mga salita, ito ay pagbukas ng ating puso sa pagmamahal ng Diyos at ni Maria. Ito ay pagtanggap ng kanyang kalooban sa ating buhay. Alalahanin niyo si San Jose, ang patron ng mga manggagawa, na sa kabila ng mga hamon sa kanyang buhay, ay patuloy na nagtiwala sa plano ng Diyos. O si Santa Rita ng Cascia, ang patron ng mga imposible, na nagpakita ng matinding pananampalataya sa gitna ng matinding pagsubok sa pamilya. Ang kanilang buhay ay nagpapatunay na sa Diyos, walang imposible, lalo na kapag ipinagkakatiwala natin ang ating mga pasanin sa mahal na Birhen. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nasaksihan ko ang napakaraming deboto mula sa iba't ibang sulok ng mundo na patuloy na nagdarasal at nagkakaroon ng pananampalataya sa mga himala ng Birhen. Ang kanilang mga testimonya ay patunay na ang kapangyarihan ng panalangin ay tunay at buhay. Ang Ebanghelyo ni Lucas 1 oras 45 minuto ay nagsasabi, "Mapalad ka na naniwala na matutupad ang sinabi ng Panginoon sa iyo." Ang pagdarasal ng Ave Maria ay isang gawa ng pananampalataya na matutupad ang mga pangako ng Diyos sa inyong buhay. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano ito gumagana. Sa bawat Aba Ginoong Maria, tayo ay nakikipag-usap sa Ina ng Diyos. Sa bawat Kapupunan ka ng grasya, kinikilala natin ang kanyang kabanalan at ang kanyang kakayahang magpamagitan.
Sa bawat sumasa iyo ang Panginoon, inaanyayahan natin ang presensya ng Diyos sa ating buhay. Sa bawat bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus, pinupuri natin ang kanya at ang kanyang anak. At sa Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Tayo ay humihingi ng kanyang pagpapamagitan sa lahat ng oras, lalo na sa ating mga pangangailangan. Ang panalangin na ito ay hindi lamang basta mga salita, ito ay isang susi. Ang lihim na panalangin na hindi sinasabi ng mga pari ay ang kapangyarihan ng patuloy at taos-pusong pananalangin na may buong pagtitiwala. Ito ay ang pag-unawa na ang bawat Ave Maria ay isang hakbang na papalapit sa Diyos, isang pagpapahayag ng pagtitiwala sa kanyang plano. Ang mga himala ay hindi nangyayari dahil sa mahika, nangyayari ang mga ito dahil sa pananampalataya at sa kagandahang loob ng Diyos. Ang mga turo ng simbahan ay nagpapatibay sa atin na si Maria ay ang ating ina, at bilang ina, nais niyang tulungan ang kanyang mga anak. Nararamdaman ko sa puso na bawat isa sa inyo na taimtim na sumasama sa panalangin ito ay makakaranas ng himala. Lahat kayo na nanonood, na mayroong matinding pagnanais na makita ang pagbabago sa inyong buhay, ang inyong mga panalangin ay dinirinig. Ang mga biyayang ihahanda para sa inyo ay higit pa sa inyong inaasahan. Kayo ay gagaling sa 7 araw, ang mga pasanin niyo ay maglalaho sa 14 na araw, at ang inyong buhay ay magbabago sa 21 araw. Ito ay hindi lamang pangako, ito ay isang katotohanan na mangyayari sa bawat isa sa inyo na magtitiwala. Ngayon, ating simulan ang isang natatanging novena para kay Birhen ng Lourdes. Ito ay isang panalangin na ating ulitin ng 1,000 beses sa loob ng 9 na araw. Hindi ibig sabihin ay 1,000 beses sa isang upuan, kundi sa loob ng 9 na araw, sama-sama nating tutugunan ang bilang na iyon. Ang bawat Ave Maria na ating bibigkasin ay parang isang patak ng ulan na nagdudulot ng paglago sa ating kaluluwa. Isipin niyo, tulad ng ginawa ni Santa Bernadette na paulit-ulit na sumunod sa utos ng Birhen, tayo din ay magtitiyaga sa panalangin ito. Ating simulan ang pagdarasal ng Ave Maria ng may buong pagmamahal at pananampalataya. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Habang binibigkas ninyo ang bawat salita, isipin niyo ang inyong mga kahilingan. Isipin niyo ang mga imposible na nais ninyong mangyari. Ang bawat pagbigkas ay nagpapalakas ng inyong ugnayan sa mahal na ina.
Ipanalangin niyo ang inyong kalusugan, ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong mga pinansyal na pangangailangan, ang kapayapaan sa inyong puso. Ibigay ninyo sa Birhen ang lahat ng inyong pasanin. Sa pagpapatuloy ng panalangin ito, isipin niyo ang mensahe ng Birhen ng Lourdes na, "Ako ang Immaculate Conception." Ito ay nagpapatunay sa kanyang kadalisayan at ang kanyang natatanging papel sa kasaysayan ng kaligtasan. Ang Immaculate Conception ay nangangahulugan na si Maria ay ipinanganak ng walang bahid ng orihinal na kasalanan, inihanda ng Diyos upang maging inang ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng pagdarasal ng Ave Maria, kinikilala natin ang kanyang natatanging posisyon at ang kanyang kapangyarihan bilang tagapamagitan. Narito ang isang simpleng paraan upang makamit ang 1,000 Ave Maria sa loob ng 9 na araw. Magdasal kayo ng isang rosaryo, 5 dekada, sa umaga, isang rosaryo sa tanghali, at isang rosaryo sa gabi. Ito ay magbibigay sa inyo ng 150 Ave Maria sa isang araw. Kung gagawin niyo ito sa loob ng 9 na araw, lalagpas pa kayo sa 1,000 Ave Maria. Pero higit pa sa bilang, ang mahalaga ay ang intensyon at ang pagmamahal na inyong inilalagay sa bawat pagbigkas. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette na may simpleng pananampalataya, ang bawat isa sa inyo ay kayang gawin ito. Hindi kailangan ng komplikadong paraan, tanging isang tapat na puso. Ngayon, ating ituloy ang ating mga panalangin na may ganap na pagtitiwala sa Birhen ng Lourdes. Damhin niyo ang presensya ng mahal na ina. Isipin niyo na nakatingin siya sa inyo ng may pagmamahal at pag-unawa. Sinasabi sa akin ng mga santo na ang pagdarasal ng Ave Maria ay isang halik sa mahal na ina, at bawat halik ay nagbubukas ng pintuan ng biyaya. Natatanggap kong guidance na ang bawat pagbigkas niyo ng panalangin na ito ay nagbibigay ng kagalakan sa mahal na Birhen at sa Diyos. Ipanalangin natin ng sabay-sabay, ulitin niyo ang bawat salita ng may pananampalataya. O Birhen ng Lourdes, aming mahal na ina, ikaw na nagpakita kay Santa Bernadette sa isang mapagpakumbabang groto, ipinapanalangin namin sa iyo ang aming mga kahilingan. Ipahayag ang inyong personal na kahilingan sa inyong puso. Naniniwala kami sa iyong kapangyarihan bilang tagapamagitan at sa iyong pagmamahal bilang ina. Tulungan mo kaming magkaroon ng matinding pananampalataya tulad ni Santa Bernadette. Ipanalangin mo kami, O Santa Maria, upang maging karapat-dapat kami sa mga pangako ni Hesukristo. Amen. Patuloy tayong magdarasal ng Ave Maria, at sa bawat pagbigkas, ramdamin niyo ang paglaya sa inyong mga pasanin. Lahat kayo na nanonood, magtiwala kayo. Ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak, at ang mahal na Birhen ay hindi kailanman binibigo ang mga umaasa sa Kanya. Ang mga himala ay totoo, at sila ay nakalaan para sa inyo.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa bawat hininga, sa bawat pagbigkas, palalimin natin ang ating koneksyon sa Diyos at sa mahal na Ina. Nararamdaman ko ang isang malakas na presensya dito ngayon, ang presensya ng Birhen Maria, na nagbibigay ng pag-asa at ginhawa sa inyong mga puso. Ang inyong mga luha ay nakikita, ang inyong mga sakit ay nararamdaman, at ang inyong mga panalangin ay dinirinig. Ang kapangyarihan ng Ave Maria ay hindi lamang sa salita, ito ay nasa espiritu ng pananampalataya at pagmamahal. Mga kapatid ko, hindi kayo nag-iisa. Ang Birhen ng Lourdes ay kasama ninyo sa bawat hakbang ng inyong paglalakbay. Sinasabi ko sa inyo, at natatanggap kong guidance na ang bawat isa sa inyo na magtitiyaga sa panalangin ito ay makakakita ng pambihirang biyaya. Ang inyong mga problema, gaano man kalaki, ay masusolusyonan. Ang inyong mga sakit, gaano man kalala, ay magkakaroon ng kagalingan. Ang inyong mga pangarap, gaano man kalayo, ay magiging katotohanan. Ito ay pangako ng Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal ng mahal na ina. Ang panalangin ay isang pag-uusap. Hindi ito isang ritual lamang. Tulad ng pakikipag-usap natin sa isang kaibigan, kailangan nating buksan ang ating puso at sabihin ang lahat ng ating iniisip at nararamdaman. Ang pagdarasal ng Ave Maria ay nagpapahintulot sa atin na gawin yon kay Maria, na siya namang nagdadala ng ating mga panalangin kay Jesus. Ipinapaalala ko sa inyo ang Salmo 34:17, kung ang mga matuwid ay dumaing, dininig sila ng Panginoon, at iniligtas sila sa lahat ng kanilang kabagabagan. Kayo ay mga matuwid na naghahanap ng Diyos, at kanyang dinirinig ang inyong mga daing. Ngayon, muli, ibigay natin ang ating mga sarili sa panalangin ito. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Walang anumang problema ang kayang pigilan ang kapangyarihan ng panalangin. Walang anumang sakit ang kayang labanan ang biyaya ng Diyos. Walang anumang kawalan ng pag-asa ang kayang manatili sa presensya ng mahal na Birhen. Ang inyong pagdarasal ay lumilikha ng isang tulay sa langit na nagdadala ng mga anghel upang tulungan kayo. Sinasabi ko sa inyo na bawat isa sa inyo ay nararamdaman ko ngayon ang inyong pag-asa at ang inyong mga pinagdaraanan. Ang Birhen Maria ay malapit sa inyo. Ipinapanalangin niya kayo. Ang kanyang mga kamay ay nakaunat, handang yakapin kayo at bigyan ng kapayapaan. Ito ang dahilan kung bakit napakabisa ng Ave Maria. Ito ay isang panalangin na nagmula sa Diyos mismo, sa pamamagitan ni Arkanghel Gabriel, at patuloy itong nagbibigay ng pag-asa sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Sa loob ng 9 na araw na ito, huwag kayong bibitaw.
Huwag kayong susuko. Ang inyong pananampalataya ay susubukin, ngunit ito rin ang magpapalakas sa inyo. Ang Birhen ay nagtitiyaga sa inyo, at inaanyayahan niya kayo na magtiyaga rin. Alalahanin ninyo ang mga salita ni San Pablo sa Filipos 4:13, kaya kong gawin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Sa pamamagitan ni Kristo, sa pamamagitan ng mahal na ina, lahat ay posible. Ito ay para sa inyo, ang mga taong naghahangad ng pagbabago, ng lunas, ng bagong buhay. Ang inyong dedikasyon sa panalangin ito ang magbubukas ng daan para sa mga himala. Muli, ating ipanalangin ang Ave Maria ng may buong pagtitiwala. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Kayo ay pagpapalain. Kayo ay gagaling. Kayo ay ahon sa anumang pagsubok. Ang Birhen ng Lourdes ay nakatingin, at handa siyang ipadala ang kanyang mga biyaya sa inyong tahanan, sa inyong pamilya, at sa inyong buhay. Hayaan niyong mangyari ang imposibleng inyong pinagdarasal. Ang mga pangako ng Diyos ay tunay, at ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan. Sa huling bahagi ng ating paglalakbay, nais kong tiyakin sa inyo na ang inyong mga panalangin ay hindi nasasayang. Ang inyong mga pagdarasal ay parang insenso na umaakyat sa Diyos. Patuloy kayong magtiwala, patuloy kayong manalangin, at patuloy kayong magmahal. Ngayon, isulat ang inyong pangalan sa comments para makapagdasal ako para sa inyo ng personal. Gusto kong ipanalangin ang bawat isa sa inyo na lumalapit sa Birhen ng Lourdes. I like ang video na ito bilang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen at patunay ng inyong pagtitiwala. At sa wakas, I share sa 9 na tao ang sacred number ng novena upang mas marami pa ang makaranas ng himala ng Birhen ng Lourdes. Sama-sama tayong lumago sa pananampalataya. Manatili kayong nakatutok para sa aming susunod na panalangin na magpapalakas sa inyong pananampalataya sa Banal na Rosaryo. Pagpalain nawa kayong lahat ng Diyos at ng mahal na Birhen ng Lourdes. Amen.